Okay. Ito situation. Hindi familiar ang number na tumatawag. Cellphone, sino kaya to? Pero sinagot mo pa rin. Bakit kaya? Go.
Baka nanalo ako.
Karaniwang binibili ng nagmomol.
Outfit, damit.
Pag namatay ang ex ng isang tao, magkano kaya ang ibibigay niyang abuloy?
100.
Be specific, pagkaing mamantika.
Adobo!
Karaniwang scent o amoy ng air freshener.
Cherry.
Let's go, Miss Twinkle. Ito, isipin nyo, hindi familiar yung tumatawag na number sa inyo. Pero sinagot nyo pa rin. Sabi nyo dahil baka nanalo kayo. Di ba, ng raffle o kung ano man. Ang sabi ng survey dyan ay, wala daw. Karaniwang binibili na nagmomol damit. Ang sabi ng survey ay, very good. Pag namatay ang ex ng isang tao, magkano kayang ibibigay niyang abuloy? Sabi mo, 100. Para lang meron. Baka pambili ng kape. Diba, ganyan.
3 in 1.
3 in 1. Nandiyan ba ang 100 pesos? Be specific, pagkaing mamantika, adobong baboy. Ang sabi ng survey ay, nice one. Karaniwang scent o amoy ng air freshener, sabi niyo, cherry. Ang sabi ng survey. Uy! But anyway, you got 73. That's a very good start. Very good start. Balik po muna tayo dyan. Let's welcome back Lito. Hello. Welcome back. How are you feeling?
Okay naman, <laughs> ninenervyos.
Kayang-kaya mo yan, Lito. You see? Lahat sila ay gusto kang manalo. At this point, makikita na po ng mga manonood ang sagot ni Twinkle. So give me 25 seconds on the clock. Okay. Ito, imagine hindi familiar ang number na tumatawag sa'yo. Pero sinagot mo. Bakit?
Kailangan.
Karaniwang binibili ng nagmumol.
Damit.
Bukod sa damit.
Shoes.
Pag namatay ang ex ng isang tao, magkano kaya ang ibibigay niyang abuloy?
500.
Be specific, pagkaing mamantika.
Lechon.
Karaniwang scent o amoy ng air freshener.
Vanilla.
Let's go, sir! Okay. Ito. Hindi pamilyar ang number na tumatawag sa'yo, pero sinagot mo pa rin. Sabi mo kasi, kailangan. Ang sabi ng survey dyan ay, ang top answer ay, para malaman ko sino. <laughs> Yun lang. Karaniwang binibili ng nagmumol, sabi mo sapatos. Ang sabi ng survey sa sapatos ay, ang top answer ay damit. Okay? Pag namatay ang ex ng isang tao, magkano kaya bibigay na abuloy? 500, sabi mo. Ang sabi ng survey ay, top answer!
33 to go. Pagkaing mamantika, sabi mo lechon. Nandyan ba ang lechon? Top answer! 7 points na lang. Ang tanong, karaniwang scent o amoy ng air freshener, sabi mo vanilla. Pangkandila yun, di ba? Okay. Kuya Lito, ang top answer dito ay lemon. Ang sabi ng survey sa vanilla ay... Congratulations, Hotlegs! You have won a total of 200,000 pesos.